Don't wanna sleep in, 'cause I got
November 23, 2025, Sunday. Narito pong muli ang Batang Pista para magbigay ng mga tips at giya para sa pakarera ng Metro Manila Turf Club, kung saan meron po tayo walong pakarera na magsisimula sa ganap na alas 2 ng hapon. Tara, umpisa na po natin. Race number 1, the start of first pick 5, covering races 1 to 5, with a distance of 1,400 meters. Philracom rating based handicapping system race class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 1, pamprimera ko po angat sa laban, entry number 6, Brown Pirate. Si Brown Pirate po ay lumaban last November 9 sa distansyang 1,400 meters, dito na rin po sa karera ng Metro Turf. Siya po ay nagpreba ng magandang tiyempong 125.8 nang tinalo niya ng malayo ang mga kabayan sila Sir William at Out of Touch. Kunin ko na yung pamproteksyon, number 1, Right or Wrong, na huling lumaban naman po last November 5 sa distansyang 1,400 meters, ito rin po sa karera ng Metro Turf. Siya po ay nagpreba ng 127.8 sa distansyang 1,400 meters nang siya ay pumang-anim sa mga kabayan sila Parisian Life at Moon River. Ang pinakamagandang preba po na itala ni Right or Wrong ay nagawa niya last October 11, dito na rin po sa karera ng Metro Turf, sa distansyang 1,400 meters nga po, at siya po ay nagpreba ng 126.6 nang siya ay pumang-anim sa mga kabayo sila Melania, Gintong Hari at Sting. Good luck po. Race number 2, the start of winner take all, covering races 2 to 8, with a distance of 1,800 meters. 2025, Philracom Henry Cojuangco Cup, 3-old Imported Local Challenge Race 2. Dito po sa race number 2, pang-primera ko po napupunto, entry number 2, Tease the Moon. Si Tease the Moon po ay lumaban last October 26 sa distansyang 1,600 meters dito po sa karera ng Metro Turf. Siya po ay nagpreba ng 138 sarado nang siya ay nasegundo sa nanalong kabayong si Morally. Nandun din po sa laban na yung kanya pong couple entry na si Anytime Anywhere na pumang-apat at nagpreba naman po ng 139.6. At nandun din po entry number 4 na si Resonant na pumangatlo at nagpreba naman po ng 139 sarado.
Si Gadi Soteria naman po na pumang-anim ay nagpreba naman po ng 142.8. Kunin ko po panigundo, entry number 3, Reverse Merger. Si Reverse Merger po ay lumaban last November 14. Sa karerahan po ng Philippine Jockey Club, sa distansyang 1,200 meters, siya po ay nagpreba ng magandang tiyempo, 1 minute and 9.4 seconds. Nang tinalo niya na malayo ang mga kabayo sila Queen Shaw at Velvet Haze. Good luck po. Race number 3, the start of pick 6, covering races 3 to 8, with a distance of 1,400 meters. Philracom rating based on the capping system race class 4, 42 to 56 feet. Dito po sa race number 3, pamprimera ko po, angat sa tiyempo, entry number 5, Border Force. Si Border Force po ay lumaban last October 26 sa distansyang 1,600 meters. Dito na rin po sa karera Metro Turf. Siya po ay nagpreba ng 140 sarado, nang siya pumangatlo. Sa mga kabayan sila Perfect Delight at Daily Burn. Ang pinakamagandang preba po na itala ni Border Force sa distansyang 1,400 meters na paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya last June 22 kung saan siya po ay nagpreba ng 124.6. Nang tinalo niya na malayo ang mga kabayan sila Basket of Gold at Sky Story. Kunin ko pong panigundo, entry number 9, Fields Amor. Si Fields Amor po ay lumaban last November 9 sa distansyang 1,400 meters. Ito po rin sa karera ng Metro Turf. Siya po ay nagpreba ng 126.4 nang siya ay pumangwalo sa mga kabayan sila Shiver Me Pink at Resonant. Kunin ko pong pantersero, dehado pong kalahok, entry number 3, Big Battle. Nauling lumaban naman po last November 5 sa distansyang 1,400 meters. Dito na rin po sa karera ng Metro Turf. Siya po ay nagpreba ng 126.6 nang siya ay nasigundong dikit sa nanalong kabayan si Euro Clydon. Ang pinakamagandang preba po na itala ni Big Battle sa distansyang 1,400 meters dito po sa karera ng Metro Turf ay nagawa niya last October 3 kung saan siya po ay nagpreba ng 125.8 nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Paddington at Euro Clydon. Good luck po. Race number 4, the start of second pick 5, covering races 4 to 8 with a distance of 1,400 meters. Philracom rating based on the capping system race class 3, 57 to 70. Dito po sa race number 4, pamprimera ko po Diado Kalok, entry number 6, Madam Mayhem. Si Madam Mayhem po ay lumaban last October 26 sa isa pong stakes race dito po sa karera ng Metro Turf. Sa distansyang 1,600 meters, siya po ay napreba ng 141.2 nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Sherbet Fountain at Romantic Story. Pinakamagandang preba po na itala ni Madam Mayhem sa distansyang 1,400 na paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya last September 28 kung saan siya po ay nagpreba ng 124 sarado nang tinalo niya ang mga kabayan sila Hey Jojo at This Old Heart of Mine.
Kunin ko panigundo, may best time dito, entry number 7, Kankaloo Queen. Nahuling lumaban po last October 26 sa isa pong stakes race sa distansyang 1,800 meters. Dito po sa Karera Metro Turf, siya po yung preba ng 153.6 nang siya pumang-apat. Sa mga kabayan sila Candy and Wine at Dream Girl. Pero bago po yun, siya po ay nagtala ng pinakamagandang preba rito sa distansya 1,400 meters sa Karera Metro Turf. Nagawa niya last October 4, siya po ay nagpreba nga po ng 123 sarado. Nang tinalo niya ng malayo, ang mga kabayan sila Club Habana at Cerveza. Kunin ko pantersero, entry number 8, Top Customer, na huling lumaban po last November 15. Sa kanya pong barrier race sa Philippine Jockey Club, siya po ay nagpreba ng 125.4 sa distansyang 1,400 meters. Good luck po.
Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results.
Race number 5, the start of pick 4, covering races 5 to 8 with a distance of 1,400 meters. MMTCI MHP Trophy Race, Philracom rating based on handicapping system race class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 5, pampremera ko po ang at sa laban, entry number 1, Bohemian. Si Bohemian po iling lumaban last November 9 sa karerahan po ng Metro Turf. Siya po ay nagpreba ng 127.8 sa distansya 1,400 meters nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Brown Pirate at Sir William. Ang pinakamagandang preba po na itala ni Bohemian sa karera ng Metro Turf sa distansya 1,400 meters ay nagawa niya last September 20 kung saan tinalo niya ng malayo ang mga kabayan sila Wildcat at Daniel San. Kunin ko ang panigundo, entry number 6, Blame the Ghost, na galing pong panalo sa karera ng Philippine Jockey Club. Last November 15, sa distansya 1,400 meters, siya po ay nagpreba ng 127.8 nang tinalo niya ang mga kabayan sila Don Pedro at Wildcat. Si Wildcat na sa laban na yon ay pumangatlo naman po at nagpreba naman po ng 128.2. Good luck po. Race number 6, the last DD plus 1 event covering races 6 to 8 with a distance of 1,400 meters. Philracom rating based on handicapping system race class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 6, ang primero ko po entry number 3, Margot. Si Margot po ay nung lumaban last November 9. Dito po sa karera ng Metro Turf sa distansya 1,400 meters, siya po ay nagtala ng oras na 129.8. Nang siya ay pumangpito sa mga kabayan sila Gable at Windstorm. Pero ang pinakamagandang preba po na itala ni Margot sa distansya 1,400 ng paglalabanan nila ngayon, dito po sa karera ng Metro Turf ay nagawa niya last October 12, kung saan siya po ay nagpreba ng 127.4 nang siya ay nasigundo sa nanalong kabayan si Real Equity.
Kunin ko mong panigundong, matagal na na bakasyon. Entry number 5, Captain Det Det, na huling lumaban po last November 6 sa kanya pong barrier race. Siya po ay nagpreba ng 114.6 sa Karera Metro Turf o sa karera po ng Philippine Jockey Club sa distansyang 1,200 meters. Ang last official run po ni Captain Det Det ay nagawa niya last March 15 pa sa karera po ng Metro Turf sa distansyang 1,400 meters at siya po ay nagpreba ng 128 sarado nang siya ay nasegundong dikit sa nanalong kabayo si Tough Feeling. Kunin ko pong pantersero, di naman natin kabayo, entry number 5, Kentucky Rain, na huling lumaban naman po last November 15 sa karerahan po ng Philippine Jockey Club sa distansya 1,400 meters. Siya po yung tala naman ng preba, 130.2, nang siya ay pumang 11 sa mga kabayo sila Doña Chichay at Lady Bagray. Ang pinakamagandang preba po na itala ni Kentucky Rain sa distansyang 1,400 yung paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya last September 14 or last August 31, kung saan siya po ay nagpreba ng 128.2 nang siya ay nasegundo sa nanalong kabayo si Spoiled Brat. Good luck po. Race number 7, the penultimate race with a distance of 1,400 meters. Philracom rating based handicapping system race class 4, 42 to 56 feet. Dito po sa race number 7, papremera ko po galing sa magandang panalo. Entry number 11, Mahusay Ay. Si Mahusay Ay po ay huling lumaban last October 29. Sa distansya 1,400 meters, dito po sa karera ng Metro Turf. At siya po yung tala ng preba, 126.8. Ang tinalo niya ang mga kabayo sila Top of the Line at Magnolia Ariana. Pero bago po yun, pinakamagandang preba pong naitala ni Mahusay Ay sa distansyang 1,400 meters sa paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya last July 27, kung saan siya po ay nagpreba ng 126 sarado nang siya ay pumang-apat. Sa mga kabayan sila Basket of Gold at Dakota Elegance. Kunin mo panigundo, entry number 2, back page, na huling lumaban naman po last November 8 sa distansya 1,400 meters. Siya po yung tala ng magandang preba, 126.4 nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Sing Anyusong at Hakim. Pantersero ko po, entry number 4, Coming Early, na meron pong best time dito, na huling lumaban naman po last October 11 sa distansyang 1,400 meters sa karera po ng Metro Turf. Siya naman po ay nagpreba ng 126.8 nang siya ay pumang 10 sa mga kabayan sila Mang Nano at Lily Bell. Pero bago po yung last October 5 sa parehas sa distansya at karerahan, siya po ay nagtala ng best time sa laban na to na 125.4 nang siya ay nasegundong dikit sa nanalong kabayo si Dakota Elegance. Good luck po.
Race number 8, the last race of the day with distance of 1,400 meters. Philracom rating based on handicapping system race class 4, 42 to 56 feet. Dito po sa race number 8, pamprimera ko po ang at sa laban. Entry number 10, Perfect Shot. Si Perfect Shot po ay huling lumaban last October 26 sa distansya 1,600 meters. Dito na rin po sa karera ng Metro Turf, siya po ay nagpreba ng 138.8. Nang siya ay nasigundo sa nanalong kabayan si Indecent. Pero bago po yun, last October 12 sa distansyang 1,400 meters na tatakbuhan nila ngayon, dito po sa karera Metro Turf, siya po ay nagpreba ng 125.4 nang siya ay nasigundo sa nanalong kabayo si Modern Legacy. Pero ang pinakamagandang preba po na itala ni Perfect Shot sa distansyang 1,400 meters ito po sa karera Metro Turf ay nagawa niya last August 30 kung saan siya po ay nagpreba ng magandang tiyempong 124.2 nang tinalo niya ang mga kabayo sila Doña Leoncia at Basket of Gold. Kung yung panigundo ang diadisang kalahok, entry number 9, Trumpeter, na huling lumaban naman po last October o last November 9 sa distansya 1,400 meters, siya po na ng preba 125.8 nang siya ay pumang-apat sa mga kabayo sila Goddess Soteria at Lance in Grey. Pero ang pinakamagandang preba po na itala ni Trumpeter sa distansya 1,400 meters, ito po sa karera Metro Turf, ay nagawa niya last July 27 kung saan siya rin po ay nagpreba ng 124.2 nang siya ay pumangatlo sa mga kabayo sila Crusading at Madam Mayhem. Kunin ko na rin po pantersero, entry number 2, Lance in Grey, na huling lumaban naman po last November 9 sa distansyang 1,400 meters sa karera po ng Metro Turf, at siya rin po ay nagtala ng magandang preba, 124.8 nang siya ay nasegundong dikit sa nanalong kabayo si Goddess Soteria. Good luck po. For the complete results of day's previous races, you may watch the Batang Pista Rewind Results and Dividend. Next racing day schedule will be on November 26, 2025, Wednesday. Shoutout po natin ang Team Makapisa na sina Sir Romeo Irabagon, Sir Richard Co, Sir Willie Fay, Sir Jesus Abella, Sir Bernie Angeles, Sir Celestino Abejo, at Sir Bobby Salsos. Shoutout po kay Sir Second Munsod ng Tondo.
At maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa mga nais pong makatanggap na updated race results and dividends at maging sa karera, please like, share, and subscribe sa ating Batang Pista channel. Click the notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalaala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sang ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all.